Yon, magandang araw po sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August one, two thousand twenty-five. Meron pong recent interview. Ito pong si Justice Secretary Boying Remulla na ating pong re-reaksyonan mamaya. Pero balikan muna natin ito pong balita kaugnay nga po ng pagdadawit sa mga magkakapatid na Patidongan dito po sa mga nawawalang sabungero. Hindi po maganda ang naging pagtanggap dito ng mga kamag-anakan ng mga biktima at lalong-lalo na ang whistleblower na si Julie Patidongan. Pero pinangangatwiranan po iyan ng P N P na ito daw po ay bahagi ng proseso. Panoorin muna natin ang balita na ito mga tol.
Hawak na rin ng pulisya ang dalawang kapatid ni Julie Dondon Patidongan na malaki raw maitutulong sa missing sabongero case. Ayon sa P N P, ang isa sa kanila, ang lalaki na kunan sa C C T V na nag-withdraw gamit ang A T M card ng isa sa mga nawawalang sabongero. Ang isa raw at ang lalaking nakunang ine-escortan ang isa pang nawawalang sabongero habang nakaposas. Isa lang sa mga yan ang kinumpirma ni Patidongan na kapatid niya. May unang balita si Emil Sumangil.
Ang lalaking ito na nakuna ng C C T V na nagwi-withdraw gamit ang A T M card ng nawawalang sabungero na si Melbert John Santos, kapatid daw ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan ayon sa Philippine National Police. Kapatid din daw ni Dondon ang isa sa dalawang lalaking nakuha ng ine-escortan ang nakaposas na missing sabungero na si Michael Bautista. Hawak na sila pareho ng P N P.
Itong dalawang tao po na ito, hindi niya po binanggit na mga kapatid niya.
Hmm.
Yan po ang totoo dyan.
Sila raw ang missing link sa kaso ayon sa P N P.
Itong tao po na ito, si Jose Patidongan, ay meron pong outstanding warrant of arrest. At yung isa po na si Elakim uh, Patidongan, nung makuha po yan ni General Macapaz mismo, na napakatahimik, walang ingay, hindi natin pinaputok sa media, kasi nga gusto nating makuha itong dalawa na ito dahil naniniwala tayo, ito yung mga missing link doon sa mga kaso ng missing sabongero.
Nakakulong na si Jose Patidongan habang si Eliakim Patidongan sinampahan ng reklamo kaugnay ng paggamit ng alias sa passport. Ayon sa P N P, kailangan din kasuhan si Dondon Patidongan.
Kailangan po silang sampahan ng kaso bilang mga accused, kasama po si Julie Patidongan, who himself admitted na alam po niya itong mga nangyayari po na ito. The only way para po sila maging witness at ma-discharge as state witness.
Pagkumpirma ni Dondon, ang kapatid niya niyang si Elakim ang nakuha na ng C C T V na nag-withdraw gamit ang A T M card ng nawawalang sabungero.
Yung ah, A T M na nag-withdraw ay uh, isa kong kapatid yan dahil inutusan ng mga polis na checkin yung ah, account kung ah, malaki ba ang ah, panalo o kung ah, malaki ang ah, kinita doon sa laban at ah, utos daw ni Mister Atong Ang na checkin kung totoo na malaki ang ah, panalo nila. Kaya Pinaano doon sa A T M na pag-utusan yung aking uh, kapatid.
Okay. Yung, oh, yung pulis na ito na nag-utos dun sa kapatid mo, kasama rin sa kinasuhan nyo sa Napolcom?
Yes, kasama, kasama.
Pero itinanggi ni Dondon ang sinabi ng P N P na ang kapatid niyang si Jose ang isa sa mga nahuli cam na bumitbit sa nawawalang sabongero na si Bautista.
Si Rogelio Roger Burican at saka si Rodilo Anigig, yun yung bumitbit. Bakit na-twist na nila ngayon? Ang height ng kapatid ko, five five or uh, five six. Ang binitbit nila, yung si uh, Bautista, five five ang height noon. Tingnan nyo yung video, anong height nung bumitbit?
Ayon kay Dondon, naging tauhan din ng isabong tycoon na si Atong Ang ang mga kapatid na sina Jose at Elakim. Marami raw silang alam, kaya noong twenty twenty-two ay inutusan umano sila ni Ang na magtago sa Cambodia.
Pinasaksihan siya sa patayan. Kaya yan, pinaalis ni Mister Atong Ang dito sa bansa.
Pero iba raw ang pakay umano ni Ang nang ipagawa niya ito sa dalawa.
Pinapapatayan sa, sa grupo, sa totoo lang. Kaming tatlo ang uh, susi talaga nito para malutas tong problema na to. Malaki ang may tulong dito.
Itinanggi rin ni Dondon na inaresto ang kanyang mga kapatid sa Cambodia at inayos anya ng D O J ang pagpapauwi sa kanila.
Hindi totoo yan. Alam ni S O J Remulla, wala, wala karestuhan. Pinatakas ko mismo yung dalawang kapatid dahil pinapapatay ni Atong Ang doon.
Wala pang pahayag ang kampo ni Ang. Pag-uusapan pa raw ito ng kanyang legal team ayon sa isa niyang abogado. Ayon sa P N P, nahuli ang dalawa ng P N P C I D G noong si Police Brigadier General Romeo Macapaz pa ang namumuno. Nilinaw ng P N P na hindi sinibak bilang C I D G Director si Macapaz kasunod ng pahayag ng ilang kaanak ng mga nawawalang sabongero na pinapadiin ng ilang pulis C I D G si Patidongan bilang mastermind sa kaso. Si Macapaz umano ang nag-request na mailipat ng assignment kaya nasa Police Regional Office twelve na.
It would be very, very unfair, unfair po, na sabihin na meron pong nag-utos kay Chief P N P para tanggalin po siya sa C I D G. It was the personal request of General Macapaz na mailipat po siya sa region.
Ang bagong upong C I D G Director na si Police Brigadier General Christopher Abrahano dumating sa undisclosed location kung saan nagsama-sama ang mga kaanak ng mga missing sabongero, kasama si Dondon para kumpletuhin ang kanilang mga affidavit.
Malinaw para sa amin ang mensahe ng ating General Abrahano na magkakaroon ng hustisya at sila itututok at ang direksyon ay papunta sa hustisya. Kami po ay natutuwa dahil very clear, may clarity ho doon sa pinag-uusapan namin. Kami nagpapasalamat po para sa dalawang witnesses. Uh, ito ay magpa-corroborate sa mga magiging statement ni uh, Dondon Patidongan.
Ang abogado naman ni Police Senior Master Sergeant Joey Encarnacion, isa sa mga pulis na kinasuhan ng Napolcom kaugnay sa missing sabongeros, itinanggi ang mga alegasyon ni Dondon Patidongan. Wala anyang legal na basihan ang mga alegasyon ni Patidongan laban sa kanyang kliyente.
Kung makikita natin yung mga affidavit ng mga complainant, wala pong minimension na sa napangalang Encarnacion. Wala po siyang uh, interaction, in other words, sa mga nag-aakusa. Kahit po kay Dondon Patidongan, wala pong interaction si si uh, Mister Joey Encarnacion, si, si Master Sergeant. Yung mga panahon na dinadawit ang aking kliyente ay meron kaming pagpapatunay na siya po ay nasa schooling.
Isa si Encarnacion sa mga kinasuhan ng NAPOLCOM ng anim na counts ng grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer. Patuloy pang sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang pahayag ng iba pang pulis na sinampahan ng reklamo.
Okay? Yan po yung latest news, ano? At uh, bago natin puntahan yung dalawang interview kay uh, Secretary Boying Remulla, balikan muna natin ang nagpapalakas ng loob sa ating mga otoridad ngayon para po ipursu ito pong kontrobersiya na ito na napaka gru- gruesome na krimen, ano? Pakinggan natin muli ang pahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos.
Nagtutulungan ang buong pamahalaan para lutasin ang mga kaso ng mga nawawala dahil sa walang pakundangang kagagawan ng mga sindikato sa likod ng madilim na mundo ng mga sabungan. Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal. Kahit malakas, mabigat o mayaman, hindi sila mangingibabaw sa batas. Higit sa lahat, ipararamdam natin sa mga salarin ang bigat ng parusa sa karumal-dumal na krimen ng mga ito.
Yan. No? Ako naniniwala ako na kayang gawin yan eh. Kasi sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos noon, nung mapatay si Governor Roel Degamo na makakamit ang hustisya, at ngayon, nasa proseso na ito, nakakulong na ang sinasabing mastermind na si Arnie Teves. Nang pinatay si Percy Lapid, tinutukan din po ito ng ating Pangulo. At ngayon, nasampahan na ng kaso ang mga salarin dito, but unfortunately, hindi pa nahuhuli until now si Gerald Bantag. At uh, sa post-SONA talk, eh, natanong ito kay Secretary Boying Remulla. Pero meron siyang recent interview ah. Ito po yon. Mamaya po natin ipapakinig sa inyo. Partikular doon sa mga nare-raise na issue kay uh, Patidongan at sa mga kapulisan. Pakinggan natin dito ang pahayag ni Secretary Boying Remulla.
Ano po ang inyong nararamdaman at paano ma-explain ang ganitong klaseng direktiba ng Pangulo?
Ang mahalaga sa lahat, Ay marahil ang suporta na binibigay ng Pangulo sa Department of Justice. Sapagkat uh, ang, ang mga kalaban ng Department of Justice ay marami at marami po rito ay mayaman. At uh, ang iniiwasan po natin dito ay maging batayan ang pera para mabuhay ang isang tao. Sapagkat kung yung mga kwento po na ating nakuha, na nakakalap, ito po sa pag-iimbestiga ng mga nawawalang sabongero, ay parang may presyo ang bawat buhay at kung kayang bayaran ng presyo, meron magdi-deliver. Eh, hindi po ito Grab, eh. Hindi po ito Lalamove. Ito po ay buhay ng tao na pinag-uusapan natin na napakabigat. At uh, siyempre, lahat po yan, uh, may pamilya, may, may kapatid, may asawa, may anak, uh, may magulang. Lahat po yan ay hinahanap ng mahal sa buhay. At uh, hindi mo dapat na ganun-ganun na lang ang mangyayari sa atin na ang batas ay pinatutupad lamang para sa mga taong may kaya magbayad. Hindi mo dapat ganun. Kaya ang ginagawa na ho natin dito talaga, ay iniimbestigahan natin ang todo at kumukuha tayo ng mga testigo na magpapatunay at mga ebidensya na magpapatunay ng ating kaso upang ma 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 mabilanggo natin yung mga salarin. Wala na ho tayo, wala na ho tayong death penalty. Pero yun nga, ang mahalaga sa lahat, talagang masinop ang pag paghahanda sa mga kaso na aming, na aming pinupursige sapagkat naghihintay yung mga pamilya na malaman kung ano nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay. At uh, ang sabi ko rin dito, marami ho dyan ay sinettle daw ang mga pamilya at uh, binigyan ng compensation para hindi na maghabol. Pero dito po kasi, estado na po ang may interest dito sa kasong ito. Kahit bayaran nila ang bawat pamilya, hindi ho nila kayang bayaran ng Estado sapagkat ang utang na ito ay utang nila sa mamamayang Pilipino. Kailangan may, meron tayong peace of mind. Dapat tahimik tayo, lagi ho tayo may katahimikan sa buhay, na tayo matutulog na alam natin na kung may mangyayari, ang batas ay kakampi natin. Kaya hindi ho namin tinitigilan. Tatlong taon na ho namin hinahabol ang mga salarin dito. At ngayon ay malapit na malapit na po tayong natin matunton ng lahat. At uh, sa ilang uh, linggo marahil ay ang mga kasong uh, nararapat ay maisasampa na upang magkaroon ng uh, closure at uh, magkaroon ng katahimikan ng mga isipan natin tungkol sa mga taong gumagawa ng ganitong karumal-dumal na krimen.
Salamat, Sec Boy.
Okay? Abangan natin yan ha. Sana hindi matapos ang buwan po ng Agosto, may masampahan na po ng kaso dito. At ito na po yung latest interview ni Secretary Boying Remulla. Kanina lamang po ito sa D Z X L interview ni Aljo Bendijo. Pakinggan po natin sila.
Makakausap natin si uh, Secretary uh, Boying Remulla ng uh, Department of uh, uh, Justice. Importante po ito, hingi tayo ng uh, update dito po sa missing sabungero. Secretary Remulla, magandang umaga po, sir. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa R M N D Z X L News five five eight, sir.
Good morning, Aljo. At uh, good morning sa lahat na nakikinig sa atin.
Opo. Hingi lang po kami ng update uh, dito po sa mga labi, mga bungo na ito, sir. Nakuha po. At saka yung witnesses sa uh, dalawang, uh, itong dalawang witnesses sa missing sabungeros. Any update about this, Secretary?
Well, uh, they're witnesses, and uh, we, we did them as such. Pero, pero syempre, may mga complications tayo na lumalabas dahil sa mga statements ng ibang uh, investigators ng police
Eto na, no? May mga complications kasi si Secretary Boying Remulla fully naniniwala siya kay Julie Patidongan. Tapos ang lumalabas na statement ngayon ng investigasyon ng ating P N P, eh somehow parang may mga kulang sa sinasabi ni Julie Patidongan. Eh ano ba ang mangyayari? Tuloy po natin ang pakikinig dito kay Secretary Remulla.
Opo.
na parang hindi angkop sa case plan namin.
Mm.
Opo.
Kaya eh, we will uh, roll with the punches and uh, basta tuloy-tuloy kami rito.
Opo.
Uh, yun ah. Parang napakatipid nung pahayag ni Secretary Remulla, no? Ang naging dahilan niya lamang, hindi angkop sa case plan. Pero hindi niya po dininay yung pahayag ni General Fajardo in particular. Hindi lang kasi naging matanong itong si Aljo Bendijo eh. Sana kung ibang pagkakataon, baka kung si Pinky Webb ang nagtatanong kay General, kay Secretary Remulla, mahalungkat yung mga issue na yon. Ayun lamang ano, ang uh, maikling pahayag diyan tungkol sa pagkakaiba ng uh, pahayag ng whistleblower at ng opisyal na investigasyon na isinagawa po ng C I D G kaugnay po ng missing sabungero.
So ito pong mga witnesses, ang sinasabi dito, will bolster the credibility dito po sa self-proclaimed uh, whistleblower na si Julie Patidongan?
Yes, yes. Kasi meron talaga, ito na yung mga actual witnesses na, na nakita talaga yung patayan.
Opo.
Kung paano pinatay itong mga taong to.
Oho.
So this this uh, points to the fact that uh, Ten of, sampung tao yan eh, na, na nakita nila, na nakita ng isang testigo na pinatay.
Aha.
At least for that I am sure.
Mm. Oo. So, hindi lang testimonial evidence, ika nga, meron talaga totoong ebidensya na involved.
Uh, meron din, kasi nga, uh, to prove uh, what he's saying, eh, makikita mo talaga na meron pa kaming ibang uh, photo na ipipresent dyan, tungkol dyan, na nakuha through a cyber warrant. Kaya, nung, nung ano pa, nung panahon pa ni General Eli Cruz, when he was still a C I D G director.
Aha. Okay.
Kaya, uh, ano to eh, continuous investigation to. Ito yung mga effective uh, findings ng police nung ano pa, nung before twenty twenty-two.
Okay. So parang circumstantial evidence ito, pagtagpi-tagpi na lang ito, Secretary. Opo.
Uh, you can say that, pero meron pa rin significance yan na magagawa ng prosecution para maging ano nga, mas, mas credible nga ang lahat. Kasi nga, mahirap na pure testimonial, then we can present others that bolster the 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 the, the realness of the testimonial evidence.
Opo. Itong, uh, kumusta na po ang search and retrieval operation sa Taal Lake, sir?
Uh, ongoing siya, very difficult kasi nga, maputik. Pero wala, we, we signed up for this. We, we just have to do this. Sabi ko nga, baka hindi lang nga six months abutin to. Basta this will be a continuous operation because these are human remains.
Very sketchy yung nakuha natin na impormasyon, ano? Walang denial, walang confirmation sa naging pahayag ng P N P at sa naging pahayag ni Julie Patidongan na magkaiba. Ang sinabi lamang ni Secretary Remulla, hindi naaayon sa case plan. No? Ano kaya yung case plan? <laughs> O, sige, hanggang doon lang naman tayo mga tol, eh, no? Hindi tayo makakapag-speculate dito ng more than that. At ang mahalaga, at least, walang dinideny, walang kinokumpirma itong si Secretary Remulla. Kasi dito mahirap eh. Kung dininay ni Secretary Remulla yung investigasyon ng P N P, sinabi niyang hindi yon ang totoo, eh, masisira po ang reputasyon ng P N P. At the same time naman, kung uh, kinumpirma naman ni General, uh, ni Secretary Remulla yung, yung uh, pahayag ng P N P, masisira naman yung kredibilidad sa harapan ng publiko nitong si Julie Patidongan. O, tuloy po tayo sa pakikinig po dito.
Napakaraming, marami talagang dinala dyan na mga dyan talaga dineposit ng mga bangkay for for ano for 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 this uh, sabongero case.
Mm-hmm. Opo. Ma, ma- Opo.
At meron din iba, ano eh, meron dyan, tingin namin, meron pa ibang mga crimes na kinumit na maaaring dyan din dinispose.
Oho. Okay, be- medyo nahirapan yata, sir, no, para suriin talaga yung D N A testing na yan because uh, matagal na nakababad sa tubig.
Challenging talaga ang, ang D N A testing.
O, challenging. Opo. Opo.
Oo, challenging talaga yan. Kaya nga sinasabi ko nga mahabang proseso to at hindi ito madali.
Oho.
Ah, ngayon, siyempre, uh, ang mga, mga sabongero families are really watching everything.
Mm-hmm.
Pinapanood nila yung ginagawa ng D O J at ginagawa ng police. Kaya sometimes they, they make comments talaga that uh, will strike you. Kasi nga, they're very, very, ano sila, siyempre gusto-gusto nila matapos na itong, itong kasong to, di ba? Mga pamilya yan eh.
Mm-hmm.
Eh, yun nga, sabi ko nga eh, kahit na nabayaran na yung iba at sinettle daw yung iba, eh, the state has taken an interest in this. Kasi hindi pa pwede na meron tayong tao na magsasabi kung sino mamamatay at sino mabubuhay dahil sa pera niya lang. Hindi dapat gano'n ang ating lipunan.
Opo. Opo. Okay, da, may, maintindihan man siguro ng Pangulo Marcos Junior, uh, Junior ito matapos siyang nagbitiw ng uh, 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 promises, full government effort on uh, missing sabongeros, uh, Secretary?
Well, it's not, it's not really a promise. It's, it's a commitment that we are fulfilling uh, when we took office. Di ba? Hindi naman ito pangako eh. Ito ay talagang trabaho na ginagawa namin noong araw pa. Yung sinasabi niya lang na hindi natin titigilan itong, itong bagay na to. Kasi eh, hustisya ay mahalaga sa bawat Pilipino.
Opo. Okay. Hindi pa rin nawawala po ang agam-agam ng ilan natin mga kababayan. Eh, powerful daw talaga yung mastermind. Talaga bang tutuluyan po, uh, Secretary, kung sino mang ang mastermind ito?
Hindi, wala na maatrasan to eh. Ito, ito talagang dapat gawin natin to for, for the country, for, for our people. Di ba? Kahit sino pa yan. Kailangan gawin natin to kasi nga nakasalalay din naman ang ating psyche, national psyche rito. Yung ating uh, pag-iisip bilang mga Pilipino na kaya natin harapin kahit sino pa, kahit ano pa ba ang kanyang estado sa buhay. Basta siya ay may kasalanan, talagang papatawan natin ng takdang parusa yan. Hindi dapat pinapayagan na gantong mga tao ay makawala dahil marami na silang pera.
Opo. Pati mga politikong involved dito?
At uh, mga politiko, meron tayong alam na na involved, yung extent lang, kung gaano ka lang ka, kalalim
Very general yung mga question ni ano ni Aljo Bendijo. Di tayo makakuha ng mapag-uusapan natin talaga, no? O, tapusin na natin tong interview.
ang kanilang pagkakadamay, yung hindi pa natin alam lahat. Pero ipinag-aaralan lahat yan. Ngunit sa mga unang mga sa unang mga suspect, sa mga unang na, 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 napipisil na maaaring gumawa ng krimen, ay halos handa na ang kaso. Ito ngayon ang aming pinag-aano.
Opo.
Ito ngayon ang aming tinatapos at uh, ginagawa ng paraan para matapos na. Kaya lang siyempre, ongoing to. Ang tagal, kasi ang hirap talaga, Arjo, na, na maghukay ng, ng pag-imbestiga ng ganitong kaso kasi organized crime na to, hindi na to basta-basta krimen.
Opo, opo. Opo.
Ito ay hindi crime of passion, ito ay deliberate crime na pinlano talaga. Kaya pati yung pag, pag yung pagpakawala ng mga bangkay ay pinlano nila ng husto at talagang napakahirap hanapin, pero nahahanap pa rin sapagkat tama ang sabi ng ating testigo.
Opo.
Oh, yun.
Asahan ba, sir, na meron pang mga
Ah, siguro yun na yung pinaka-link sa ating uh, pag-aanalisa rito, no, na mas pinaniniwalaan <laughs> nito pong si Secretary Boying Remulla yung whistleblower. Kasi sabi niya, tama ah, ang sinasabi ng ating testigo.
uh, testigong lulutang?
Well, um, meron pa yan. Marami pang lalabas dyan pag uh, nakalabas na ang kaso, pag nandiyan yung kaso.
Okay.
Okay, sige.
Salamat.
Yan, ah.
Sige po.
Salamat, Arjo, ha?
Okay. Um, very uh, sketchy yung information na naipahayag. Pero at least, uh, walang napapahamak so far. <laughs> Kasi napakahirap naman talaga ng sitwasyon, mga tol, na nagsasalita ang P N P katulad ng sinasabi ni General Fajardo na sila po ay nagsasalita kung saan po sila pinopoint ng ebidensya. Tapos sa kabilang banda, yung whistleblower sinasabi na nabayaran na daw po ito pong si General Macapaz ni Atong Ang, kaya po ganun yung layunin sa una at nagkabukuhan na lamang, kaya po ngayon bigla na lamang nag-iiba ang tono daw ni General Macapaz. It's up to you, mga tol. Patuloy po nating tututukan ang issue na ito ng missing sabungero. Every development na meron po tayong makakalap ay ating pong pag-uusapan. Dito, hindi po tayo nanghuhusga. Tayo po'y nagre-react lamang sa mga ipinepresenta sa balita. Katulad po nung mga sinasabi, ang mga akusasyon dito ay tumutukoy bilang mastermind dito kay Atong Ang, pero sa punto ni Atong Ang, yan po ay kanyang dinideny. At habang dinideny niya yan at hindi pa naman napapatunayan sa ating hukuman, mananatili siyempre ang presumptions of innocence sa kanya. Pero sa court of public opinion, maaaring meron na pong paghuhusga tungkol po sa mga nawawalang sabungero. At alam nyo na siguro kung ano ang iniisip ng taong bayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga tol. Magkita-kita tayo later sa panibagong live streaming na ating pag-uusapan. Shoutout po sa inyong lahat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat, doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now, mga tol.
Ito ay panawagan para sa kolektibong kilos tungo sa pagbabago ng ating pag-iisip, pananalita at gawa.
Bagong Pilipinas is addressed to all government officials and employees and citizens of this country.
It is an invitation to all of us to think about being a Filipino and view the nation from a renewed perspective. It is a call for transformation, the transformation of our idea of being a Filipino, and the transformation of our economy, of governance, of society. Bagong Pilipinas transcends this administration.
Ito ay hindi pagtakip sa kung anumang mga kakulangan ang meron. Ito ay imbitasyon sa bawat isa na kabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating bansa. Malaki ang inyong maitutulong, mahalaga ang inyong ginagawa. Ang disiplina, pagiging mahusay at magaling sa kanya-kanyang larangan, at pagmamahal sa bayan. Ito ang mga sangkap ng isang makabagong Pilipino na ating isinusulong. Ngunit hindi lang ito ang mensahe ng Bagong Pilipinas. Binibigyan din dito ang kahalagahan ng maayos na trabaho mula sa amin sa pamahalaan.
Sa Bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. While power emanates from the people, change must begin from government.
Sa isang bagong Pilipinas, lalo pa natin pupukpukin na maging maayos ang ating mga lingkod bayan.
Una, bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. In whatever government office, red tape must be replaced with a red carpet. Yung sungit ninyo, palitan na ninyo ng ngiti. Pangalawa, bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Pangatlo, bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Tapos na ang panahon ng pagkukuyakoy sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno.
Ang tagumpay ng panawagan na ito ay nakasalalay sa ating pagkakaisa. Sa isang bagong Pilipinas, walang puwang ang mga paninira at paghahatakang pababa. Unahin natin ang ating bayan. Magbago na tayo dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipinas.
Sa bagong Pilipinas, may pag-asa ang lahat. Ang pag-asa ng bayan ay nasa ating lahat. Mabuhay ang bawat Pilipino, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ang bagong Pilipinas!
Panahon na.